O, bago nga pala ako mag-umpisa mga boss, no? Kung di nyo trip tong video na to, no? Kung kayo yung mga professional na, pwede nyo nang i-scroll down o scroll up. Kung buwisit na buwisit na kayo sa akin, no? Para lang naman to doon sa mga baguhan. Sa mga magagaling, pas na kayo rito. Magagaling na kayo eh. Nagtataka ba kayo mga boss, no? Yung panggilid natin madalas masira or madalas umingay or madalas maubos yung ating mga pyesa or yung mga consumable na pyesa. Halimbawa na lang yung bola mga boss, no? Ilang buwan pa lang pudpud na kagad. Nagtataka kayo mga boss kung bakit napupudpud yung bola. So may mga dahilan yan kung bakit napupudpud yung bola mga boss. Unang-una, maling pagkalkal. Kung <clears throat> kalkal lang naman yung ano nyo ah. Kung kinalkal na yung backplate nyo, gaya nito. Ayan mga boss, sample yan. Ito, stock to. Halimbawa lang naman kung kinalkal na yan mga boss. Pag kinalkal yan, aabot dito yan, oh. Yan. Ngayon, yung iba, nakakalimutan niyang hasain. Ito. Pag kinalkal, sobrang talim niyan. Pag kinalkal, ito. Kaya pag umabot yung bola rito, kakaganon, kakaganon, pudpud. Kapag kinalkal nyo, ah. Ngayon, kung stock naman, nagtataka kayo. Ang bilis maubos ng bola nyo. O, baka naman sobrang dumi naman. Gaya nito. Yan, dumi. Yung dumi rin, nakakasira din ng bola yan. Yung mga alikabok na nakukuha natin sa araw-araw natin pag-drive. Kaya kailangan laging yung pinami-maintenance yung panggilid. Dahil nga, ayan, isa sa kalaban natin yan, yung alikabok. Pangatlo naman mga boss, yung magaspang na yung ano nyo. O, matalim yung gilid rito mga boss. O, yan, yung mga gilid-gilid na yan, matalim yan. Isa rin sa dahilan kung bakit mabilis maubos yung bola. <clears throat> Tsaka yung mga bako-bako rito mga boss. Yung daanan nila, bako-bako minsan yan. Dahil sa parang kalawang siya, ganun. Pero hindi man ito kinakalawang kasi aluminum to. So isa pang dahilan mga boss, no, kung lahat naman yan normal. Normal na siya lahat. Okay, hindi matalim, hindi ka nagpakalkal, walang bako-bako. Ngayon nagtataka ka kung bakit kumakanto agad yung bola mo gaya nito. Isa na lang siguro problema mo, driving habit. Alam nyo kung ano yung sinasabi ko? Yun yung pabigla-biglang arangkada.
Para sa akin ha, na-experience ko na kasi yan eh. Yung ginagawa mong dekadena yung scooter mo. Bigla ang harurot na, okay lang naman yung harurot pero yung saktong piga, hindi yung parang patatalunin mo yung motor mo. Ngayon, kung panay ganun ang driving habit nyo, eh, wag na kayo magtaka kung bakit magkakaroon ng kanto yung bola nyo. Di ba? Stress masyado yung bola sa ganun. Hindi yan dekadena. Yung gusto nyo kasing gayahin mga boss, yung ano, yung pangkarera. Yung biglang hinaharot. Pangkarera kasi yun mga boss eh. Pagkatapos ng gamitin, maintenance na kagad yun. Kung pang daily lang, wag nyo gagawin yun. Tapos magtataka kayo bakit may kanto na yung bola nyo. So okay na tayo sa bola, ano? Okay, pangalawa tayo sa belt. Bakit mabilis maubos yung belt or bakit mabilis maputol? Okay, unang-una, fake. Fake yung belt nyo ha. Nangyari na sa akin yan ha. Nakakabili ko lang. Alam ko naman na ano, na replacement or fake kung tawagin. Pero hindi ko akalain na halos 2 linggo lang putol na. Okay ba tayo dyan? Fake ha, replacement. Ngayon mga boss, pangalawang dahilan kung bakit madaling maputol to, maling pagkabit. Ang pagkabit kasi niyan mga boss, ganito yan, oh. Ayan. Dapat ganyan ang kabit nyo. Ibig sabihin, nakaharap sa inyo yung sulat na babasa nyo. Ayan. Kasi pag ginanyan nyo mga boss, yan. Mabilis siya maubos or pwede agad maputol. Kasi may tama talagang ano yan, may tamang lagay talaga yan. Tapos pangatlo mga boss, ang dahilan ba't madalas palaging napuputol to, itong torque drive nyo, yan. So, pwedeng marami ng kalawang. Itong torque drive na to, puro kalawang na. Pagka panay gasgas dyan ng belt nyo, mapuputol talaga yan. Pero nangyayari lang tong kalawang na to mga boss pag yung motor nyo na-stuck. Pero kung araw-araw nyo naman ginagamit, no, walang dahilan para yung kalawangin. Kasi moving parts yan eh. Okay? Pag na-stuck lang yung motor nyo, tsaka lang yung nangyayari ha. Sa clutch bell naman tayo mga boss, no? Nasisira din to. Nagiging kulay talong to, yan sa labas. Ito wala, okay to. So, bakit nga ba nagkakaproblema ang clutch bell, no? Bakit siya nasisira or na-ooblong? Yun ang pinakasira nito, oblong eh, no? Unang-unang dahilan mga boss, no, sa sobrang init o sobrang puwersa na binibigay rito sa ating bell. Puwersado. Halimbawa na lang, no, paakyat yung daan tapos dalawa kayo, sobrang bigat nyo, hindi kaya ng motor pero pinilit nyo pa rin. Yun ang kalalabasan niya mga boss, bengkong, sobrang init.
Pangalawa naman, yung mga aftermarket na bell ngayon na halos akala mo rayos na lang yun dito, no? Madali rin yun para sa akin, ha. Kasi wala na halos puwersa yun eh. Biruin mo, eto, nabibengkong pa eh, lalo na yung mga ganun-ganun na lang, no? Rayos, parang rayos na lang. So, para sa akin, okay naman yun, pero wag nyo lang pupwersahin dahil mabebengkong rin talaga yun. Halos wala nang kapit yun eh. Kumbaga sa ano, halos wala na siyang haligi. Tapos nasisira din tong bell, no, kapag napudpud na yung ating lining. Halimbawa, sobrang nipis na ng lining, gaya nito. Ayan, malapit na to mga boss. Ayan, oh. Konti na lang. Malapit na sa finish line to. Pag yan hindi nyo naagapan, magkikiskis na yan dito. Hindi naman yata to bakal, ano to? Aluminum at aluminum to ano na, to bakal na. Bakal kasi itong ilalim nito eh. Ito na mangyayari yung pagkasira ng bell natin. Pangatlo mga boss, yung ating torque drive. So paano ba natin maiiwasan itong torque drive na paano masisira agad? Ang nangyayari kasi dito mga boss, no, kapag palinis tayo ng palinis or tayo mismo naglilinis tapos hindi natin ginagalaw tong torque drive. Ayan, kung papansin niyo, yan torque drive, meron niyang butas dyan na tatlo. Kapag nililinis dapat ninyo ang scooter, lagi nyo dapat papalitan ng grasa yan. Kasi yung grasa niyan, nagiging tubig na yung katagalan eh. Yan. <clears throat> Pagka naging tubig yon, hindi na grasa ang tawag doon, langis na lang. Hindi niya na kayang divisionan to kasi bakal sa bakal yan eh. Ayan, oh. Bakal yung gitna na yan, yung pinaka ano niya, titi-titi yan. Ewan ko tawag yan, nakalimutan ko na. Ayan oh, gumagalaw yan. Bakal sa bakal yan. Hindi po pwedeng yung grasa mo ay malabnaw na. So kapag palinis kayo ng palinis or kayo naglilinis or palinis kayo ng palinis tapos hindi naman ginagalaw yan ng mekaniko, wala rin kwenta yung linis nyo. Kaya may naririnig ako minsan mga boss, no, kapag unang arangkada, may narinig akong sipol. Alam ko na agad yun na itong torque drive ay ano na, kung hindi malabnaw na yung grasa ay wala na talagang grasa. Lagi ko naririnig yan sa mga scooter. So pinababayaan lang nila. Hindi nila alam ang kapalit niyan ay mahal. So importante talaga kada magpapalinis kayo, lagi niyong pabubuksan to sa mga mekaniko. Pag nagpalinis kayo at hindi binuksan to, talo kayo dyan mga boss. Linis-linis lang yung mekos-mekos lang ang tawag doon.